Mamimitik. Mamimitik yun na. Mamimitik. Hi, sir. Morning.
Dito po sa may Rosero. Itong daan. Mas maganda na po motor.
Ay, mas maganda magmotor po kayo.
Motor na lang po. Kasi po siya ng kabayo.
Kasi itong may kabayo, yung may kabayo, sunod.
Opo, yung may kabayo.
Ayan, magkukuha na tayo ng
Hirap pag sa susunod kami na mag-organize.
mas maganda na mas
<laughs> Kaya naman po pala namin sa Masbate.
kasi nga sa totoo lang, ang balik-balik talaga.
Taga dito eh. Oo, opo. Hindi unang ano opo, route opo.
Mas maganda yung unang ruta. Ito.
Ako, yung ganito, okay na ako.
Grabe gali oh. Ganda ng ano.
May picture ka dito.
Saan?
Ito. Ito sila. Picture ka photo ba? Wait mo lang.
Papaingkob na.
Yes, no.
Sige.
Ako. Wait lang. Sige. 1, 2. Saan pa?
Taas na. Taas na.
I-kuan daw, i-try mo daw wara okay lang yan.
Taas.
May patas Japon.
Taas siya. Ha?
Eh, kuan daw. Oh, tukod man.
Ay, buko na.
Kaya ita.
Kaya-kaya.
Kay may ano man may jack. Yan ba yan?
Tara, nagababa siya.
Kaya lubos.
<laughs> Tara.
Ah, Mark.
Ay, nagkakita. Darahan na papel mo.
Dili nga ni.
Ano pa kasi Gian, no?
Di balatuan?
Gian?
Ay, ano ko?
Ayun si Pila sa Forbes.
Nagano? Ambot yung gano?
Ha?
Kapila sa Forbes.
Purpose?
Palit sticker, sir.
Ha?
Sticker ka ba dyan?
Ayan.
Ay, what's up, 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 up?
Oras mo to.
Yes.
Ay, oh!
<laughs>
Nakita na kita. Nakita na din kita. Pa-picture ko.
Nice to meet you sa inyo.
Picture kami.
Picture kita.
Di ko, sa'yo pa rin
Ang isang sticker, dalawang balik.
Uy, sige nga.
kaya na di ko nakukuha ng kay na. Sabi ko,
Hingi pa daw sir isa kayo sa picture kita.
Sticker, sir.
Thank you.
Yun?
Picture tayo, picture tayo.
Picture kita.
Picture tayo, Ras Moto.
Oh, 1, 2, 3. Baba.
oh. Oh, picture mo, picture.
Sabi ko na.
Oh, sa'yo, sa'yo, sa'yo.
Sabi ko na si Masbateño yun eh.
Charlie, dito, ito, isa pa, isa.
Sa'yo, sa'yo.
<laughs>
Isa pa, isa pa, isa pa. Para meron bawi.
Ba? Yeah, thank you.
Nice to meet you guys.
Thank you.
Thank you.
Good luck.
Good luck sa atin.
Welcome to Masbate.
Opo.
<laughs>
Iba.
Thank you.
Thank you po.
Pamatay ang kit.
<laughs> Ako mamaya pang hapon. Andun pa yung motor ko eh.
Diba hanggang 4 pa naman, diba?
Hanggang 4 pa.
Okay na? Okay na, may ito na eh.
Pwede na kita.
Ha?
Para baka Bicolano ng Bicolano biga.
Hi.
Ano sa Magdo?
Ako sunod. Oh, ako sa makdo.
Ano sa Magdo?
Na.
Pag-uwi pa ba sa Magdo?
Babalik sa talaga kita tuloy yan dito.
Ano ako talaga, ano ba ako ng purpose ko talaga? Gusto talaga ma-meet up na tapos magpa-picture ba WBS mo
Simutulag.
Paano man wala man sila ng radi?
Gani.
Kira ta man na radi.
Simutulag. Wala didi.
Nga.